Yan po ang Lola Apay <laughs> naglalaba. Yan po ang Ate Rose. Ano po ginagawa niyo doon, Ate Rose? Ako po'y nandin eh, sa bahay ng Lola Apay na may second floor, na may sliding door niyo. Oh, sliding door. Sliding door, are. Ay, ay, sliding door kagad. <laughs> Oh, second floor pa ho ang bahay ng mga Lola Apay. <laughs> Tataga po ng kahoy ang Ate Rose. Ang Lola Apay naman po ay naglalaba doon. Tingnan ho, tandang-tanda na yung kalakas pa. Anong gagawin niyo dyan sa kahoy, Ate Rose? Panggatong. Panggatong daw, ha? Yo, kalakas nga mo ng mga babaeng are. Ay, tingnan niyo ho, yung isa. <laughs> Lola Apay, Lola Apay! Lola Apay! Lola Apay! Siya, di tayo pakinig. Lola Apay! Lola Apay! Lola Apay! Pakinig niyo ka ho ako? Ha? Dini ho kayo! <laughs> Joke lang. Lola Apay! Ha? Ano ho yan ang inyong mga ano, damit? <laughs> Naglalaba ho kanina ang Lola Apay. Doon ho siya naglalaba. Yan, doon. Maganda ho doon. Sa place na yon. Yep.